Alam mo ba kung bakit mas naa-attract ang babae sa lalaking hindi madaldal? Hindi dahil mysterious ka lang, kundi dahil marunong kang kontrolin ang sarili mong emosyon. Sa panahon ngayon kung saan lahat gustong maghabol, magpaliwanag, at mag-chat agad, ikaw dapat yung marunong tumahimik sa tamang oras. Kasi bro, ang tahimik na lalaki hindi ibig sabihin duwag o walang pake. Minsan siya pa nga yung pinakakalmado pero pinakadelikado sa isip ng babae. Dahil habang ikaw tahimik, siya naman nag-iisip kung bakit ka biglang di na nagparamdam. May bago na kaya siya? May ginawa ba akong mali? At doon nagsisimula ang curiosity. Ang tanong, kaya mo bang gamitin ang katahimikan mo para siya mismo ang unang mag-message? Kasi bro, minsan hindi mo kailangang magsalita para makuha ang respeto at atensyon ng babae. Minsan kailangan mo lang manahimik at hayaan siyang mapaisip kung bakit bigla kang nawala. Tara, umpisahan na natin. Ang lakas ng lalaki sa panahon ng katahimikan. Alam mo bro, karamihan ng lalaki, kapag nawala ng contact sa babae, automatic na kinakabahan. Bakit di siya nagre-reply? May iba na ba? Nagbago na ba isip niya? Ang ending, nagpapadala ng sunod-sunod na message, nagpapa-cute, o minsan nagpaparamdam sa social media. Pero ito ang hindi naiintindihan ng karamihan: ang pinakamalakas mong sandata bilang lalaki ay hindi salita, kundi katahimikan. Ang tahimik na lalaki, hindi ibig sabihin walang pakialam. Madalas, siya yung may pinakamatinding disiplina. Kasi habang lahat nagmamadaling maghabol, siya kalmado lang. Hindi dahil wala siyang emosyon, kundi dahil alam niyang ang tunay na koneksyon ay hindi kailangang pilitin. Katahimikan bro, hindi lang simpleng di ka nag-chat. Isa yung psychological signal na nagigising sa isip ng babae. Kasi sanay silang mga lalaki ang nauuna naghahanap ng pansin, naghahabol ng sagot, naghihintay ng validation. Pero kapag may isang lalaki na hindi nagparamdam, hindi humabol, at nanatiling composed, iba ang tama niyan sa isip ng babae. Magugulat ka. Habang akala mo nakalimutan ka na niya, siya pala ang hindi mapakali kasi gusto ng babae ng misteryo. At ang katahimikan mo, yun ang pinakamatinding misteryo. Pero para gumana to, dapat alam mo kung kailan at paano gamitin ang katahimikan. Kasi kung mali ang timing, baka isipin lang niyang wala kang pake. At kung masyado mo naman pinilit, magiging obvious na ginagawa mo lang yon para makuha siya. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin kung paano mo magagamit ang katahimikan. Hindi para magpa-hard to get, kundi para maipakita ang emotional control at respeto sa sarili, dalawang bagay na nakakabaliw sa babae kapag totoo. Sa unang part, pag-uusapan natin kung ano ba talaga ang ibig sabihin ng power of silence sa mata ng babae. Hindi ito simpleng ghosting o pa-cool. Ito ay art, at kapag natutunan mo ito, mapapansin mong ikaw na mismo ang nagdidikta ng ritmo sa relasyon, hindi siya.
Bakit nakakabaliw sa babae ang lalaki na tahimik, pero kalma? Bro, may napansin ka ba? Kapag ang isang lalaki masyadong expressive, masyadong available, parang nawawala agad ang thrill. Hindi dahil ayaw ng babae ng affection, pero gusto nila ng lalaking may sariling mundo. Yung hindi umiikot ang araw sa kanila. At di mo makakamit yon kung lagi kang nagpapaliwanag, lagi kang humahabol, at takot ka sa katahimikan. Alam mo kung bakit nakakabaliw sa babae ang lalaking kalmado? Kasi rare yon. Sanay sila sa mga lalaking madaling matrigger. Konting seen zoned lang, may drama agad. Konting delay sa reply, may tampo na. Pero kapag may lalaki na hindi natitinag, kahit anong layo ng babae, steady pa rin siya. Doon nagsisimula yung curiosity. Bakit parang hindi siya apektado? Bakit parang ang hirap niyang basahin? Bakit parang hindi niya ako hinahabol, pero di ko rin siya makalimutan? Yan ang mga tanong na sisirko sa utak ng babae. At habang tinatanong niya yan, unti-unti siyang naa-attach. Hindi dahil nagpakita ka ng effort, kundi dahil hindi mo kailangan magpakita para maramdaman niya ang presence mo. Tandaan mo bro, ang tahimik na lalaki ay hindi boring. Ang tahimik na lalaki ay grounded. Hindi siya nagmamadaling patunayan ang sarili. At sa panahon ngayon na puro look at me culture, ang taong marunong manahimik ay parang oasis sa gitna ng ingay. Siya yung may disiplina, may purpose, may sariling direksyon. At yun ang pinaka-turn on sa babae. Kasi ang babae, naturally emotional. Kapag nakakakita sila ng lalaking emotionally steady, parang magnet yan. Subconsciously, gusto nilang maintindihan kung ano meron sa'yo. At doon pumapasok ang power ng katahimikan. Hindi ito tungkol sa pag-iwas, kundi sa pagpapakita na hindi mo kailangang sumigaw para mapansin. Ngayon baka iniisip mo, eh bro, paano kung mawala siya habang tahimik ako? Ang sagot, kung isang simpleng katahimikan lang sapat para mawala siya, ibig sabihin hindi ka talaga niya gusto sa simula pa lang. At kung gusto ka niya talaga, kahit di ka magparamdam, may araw na siya mismo ang babalik dala ng curiosity at yung kakaibang calm energy mo na hindi niya makuha sa iba. Paano gumamit ng katahimikan nang hindi ka mukhang nagpapakipot? Bro, may malaking difference ang pagiging tahimik sa pagiging nagpapakipot. Ang nagpapakipot may agenda. Ginagamit ang katahimikan para manipulahin. Pero ang tunay na lalaki na marunong manahimik, ginagamit ito para kontrolin ang emosyon at sitwasyon. Ang goal mo hindi para paikutin ang babae, kundi para ipakita na hindi mo kailangang habulin ang atensyon niya. Kasi ikaw mismo ang source ng value. Ganito yan, kapag nagkaroon kayo ng tension o misunderstanding, natural instinct ng karamihan sa lalaki ay maghabol. Uy, usap tayo. Bakit di ka na nagre-reply?
May problema ba? Pero sa totoo lang, minsan mas malakas ang epekto ng walang reply. Kasi dun niya mararamdaman yung bigat ng presence mo kahit wala ka. Habang nag-iisip siya kung galit ka ba, kung busy ka ba, kung ayaw mo na ba, dun siya napupunta sa isip mo, hindi dahil pinilit mo, kundi dahil pinaramdam mo sa kanya na hindi mo kailangan ipaliwanag ang lahat. Pero bro, eto ang catch: ang katahimikan ay epektibo lang kung marunong kang magdala ng sarili. Kung tahimik ka lang pero insecure o bitter ang aura mo, halata rin yon. Kaya bago mo gamitin ang silence, kailangan mo munang ayusin ang mindset mo. Ang tamang silence ay may confidence sa loob. Ito ito yung tipo ng tahimik na nagsasabing, "Alam kong may gusto kang sabihin, pero hindi ako magmamadaling marinig." Tahimik ka pero grounded. Tahimik ka pero composed. Tahimik ka pero alam mong ikaw pa rin ang may control sa energy mo. At ito pa, kapag nag-message na siya ulit, huwag mong basagin agad ang momentum. Huwag kang magmadaling sumagot ng mahaba. Keep it calm. Short but solid. Kasi kapag nakita niyang hindi mo agad binubuhos lahat, mas lalo niyang gugustuhing marinig ka. Ang babae gusto ng challenge, hindi sa laro ng pa-cute, kundi sa lalaking kayang maging misteryosong totoo. Yung hindi mo alam kung iniisip ka ba niya, pero ramdam mong andun pa rin siya. At para magawa yon, kailangan mo ng perfect balance ng presence at absence. Yan ang essence ng silence with purpose. Ang tahimik na lalaki hindi invisible. Ang tahimik na lalaki nararamdaman. Ang psychology sa likod ng silence at bakit lalo siyang nahuhulog. Bro, ito na yung part na karamihan ng lalaki hindi naiintindihan. Akala nila kapag tahimik ka, mawawala ang interes ng babae. Pero ang totoo, kung marunong ka gumamit ng strategic silence, mas lalo mo siyang mapapaisip at mas lalong lalaki ang attraction. Ganito gumagana yan sa psychology. Ang utak ng tao, lalo na ng babae, ay reward-seeking. Ibig sabihin, gusto niyang laging may sagot, may closure, may clarity. Pero kapag hindi niya makuha agad yung sagot, nagsisimula siyang mag-isip, magtanong at maghabol ng meaning. At dito pumapasok ang power ng silence. Kapag hindi ka agad nagre-reply, hindi mo siya laging kinakausap, nagkakaroon ng mental gap sa isip niya. And ang natural instinct ng utak ay punan ang gap na yon. Kaya habang ikaw tahimik lang, siya naman iniisip kung bakit. Ayaw na ba niya? May iba na ba? Bakit parang hindi na siya katulad dati? Hanggang sa mapansin niya siya na pala ang nag invest ng emosyon. At ito bro, science-backed pa to. Tinatawag yan sa psychology na Zeigarnik effect. Ang ibig sabihin nito, mas naaalala ng utak ang mga bagay na hindi pa tapos. So kapag iniwan mo siyang bitin sa usapan o tahimik ka pagkatapos ng mainit na connection, yung hindi tapos na part na yon, yun mismo ang bumabalik-balik sa isip niya. At doon ka tumitira, hindi sa chat box kundi sa utak niya. Pero syempre, kailangan mong balansihin to. Kung sobra ka namang silent na parang wala nang pakialam, baka isipin niya talagang tapos na.
Ang sikreto dito ay timing at presence. Kapag nagparamdam ka, make it subtle. Isang simpleng reaction, isang simpleng reply, o minsan simpleng quote lang sa story mo. Hindi mo kailangan maging dramatic. Ang goal mo ay iparamdam na tahimik ka, pero hindi nawawala sa eksena. Tahimik ka, pero relevant pa rin sa isip niya. Ngayon bro, isipin mo to. Ang babae na nasasanay sa atensyon, madaling magsawa sa lalaking laging available. Pero kapag ikaw tahimik, pero may substance, nagiging kakaiba ka. Kasi hindi mo binibigay ang validation na gusto niya agad. At yan ang dahilan kung bakit lalo siyang naiengganyo. Sa modern world, lahat gustong marinig, lahat gustong magpaliwanag. Pero ang lalaking tahimik, ang lalaking hindi nagmamadaling ipagtanggol ang sarili, ang lalaking kaya maghintay sa tamang timing, yun ang nagiging rare. At sa mata ng babae, ang rare ay katumbas ng valuable. Ngayon bro, kung gusto mong gamitin to ng tama, wag mo lang basta gawing strategy, gawing ugali, gawing lifestyle ng disiplina. Kasi kapag ang katahimikan mo ay galing sa lakas ng loob, hindi mo na kailangang magpanggap. Ikaw na mismo ang magdadala ng energy na hinahanap ng babae. Ang tahimik na paraan para siya mismo ang maghabol, bro. Tandaan mo to, hindi mo kailangang habulin ang babae para mapansin ka. Ang tunay na alpha, ang lalaking may disiplina at respeto sa sarili, hindi kailangang maghabol. Siya ang nahahabol. Ngayon, paano mo gagamitin ang katahimikan para mangyari yan? Hindi ito tungkol sa playing games. Ito ay tungkol sa emotional positioning, kung saan pinaparamdam mo sa babae na kahit gusto mo siya, hindi mo siya kailangan. Kasi ganito yan bro, kapag naramdaman ng babae na kaya mong mabuhay ng masaya kahit wala siya, nagiging curious siya. Bakit siya hindi apektado? Bakit parang ang saya niya kahit di kami nag-uusap? Bakit parang ako pa ang naiwan, ako pa ang naghahabol? At habang iniisip niya yan, nagsisimula siyang mag-invest ng emosyon. Ito yung tinatawag kong power of indifference. Kapag marunong kang manahimik, hindi dahil takot ka o tinatamad, kundi dahil kalmado ka sa sarili mo, mas lalo kang nagiging misteryosong kalmado. At tandaan mo bro, sa mundo ng attraction, ang misteryo ay laging nakakaintriga. Ngayon, paano mo ito gagawin sa totoong buhay? Una, bawasan mo yung unnecessary validation. Halimbawa, laging nagpo-post siya ng selfie. Hindi mo kailangang mag-comment o mag-react sa lahat. Mas okay kung minsan lang, pero kapag ginawa mo, make sure na sincere at hindi thirsty. Pangalawa, busy ka dapat at hindi fake busy. Kasi bro, mararamdaman ng babae kung nagpe-pretend ka lang. Ang tunay na busy man ay may sariling mundo, may trabaho, may goals, may passion. Kapag nakita niyang hindi umiikot ang mundo mo sa kanya, mag-iisip siya, ano bang meron sa kanya? Bakit parang fulfilled siya kahit di ko kasama? At doon nagsisimula ang emotional chase. Pangatlo, Pag dumating siya, huwag mo agad ibuhos lahat. Let her feel that she's earning your attention. Hindi yung parang gusto mo lang mapansin. Kasi bro, kung masyado kang open agad, mawawala yung thrill at mawawala yung respeto. Pero kung marunong kang kontrolin ang emosyon mo, mapapaisip siya, bakit hindi ko siya mabasa? At yung hindi ko siya mabasa na yan bro, yun ang magiging dahilan kung bakit siya mismo ang lalapit. Kasi minsan yung silence after conflict, mas malakas pa kaysa sa kahit anong sermon. Habang iniisip niya kung galit ka ba, kung ayaw mo na ba, doon siya magre-reflect, doon siya makakaramdam ng guilt. At kapag bumalik siya, babalik siyang mas mahinahon at mas receptive. Bakit? Kasi nakita niyang hindi ka reactive. At sa mata ng babae, ang hindi madaling mag-react, yun ang may power. Sa dulo, ang tunay na attraction ay hindi galing sa effort, kundi sa energy na ibinubuga mo habang tahimik ka. Kung confident ka, calm at grounded, ramdam yun ng babae, kahit wala kang sabihin. So bro, tandaan mo ito. Ang katahimikan ay hindi sign ng kawalan ng pakialam. Ito ay simbolo ng disiplina. At sa mata ng isang babae, ang lalaking may disiplina sa emosyon, yun ang lalaking mahirap kalimutan. Ang lihim kung bakit mas naadik ang babae sa tahimik na lalaki. Bro, ito ang hindi madalas naiintindihan ng karamihan. Akala ng iba, kailangan mong maging madaldal, witty, at palaging may punchline para mapansin. Pero ang totoo, ang lalaking marunong manahimik, yung hindi basta-basta nagpapakita ng emosyon, siya ang mas matindi ang dating sa babae. Alam mo kung bakit? Kasi ang tahimik na lalaki ay nagiging misteryo. At ang misteryo bro, natural na droga yan sa utak ng babae. Kapag hindi ka agad nababasa, naguguluhan siya. Kapag hindi mo agad pinapakita kung gusto mo ba siya o hindi, mas lalo siyang nagiging curious. At ang curiosity, kapag pinabayaan mong lumago, nagiging addiction. Tingnan mo to. Kapag araw-araw kang nagchat-chat, laging nagre-reply agad, sanay na sanay na siya sa'yo. Wala nang thrill, wala nang sense of anticipation. Pero kapag naglaho ka saglit, hindi ka nagparamdam, unti-unti niyang mararamdaman yung emptiness. Yung parang may kulang, at kapag ikaw ang dahilan ng kulang na yon, doon na nagsisimula ang attachment. Ganito gumagana ang utak ng babae. Kung sino ang nagbibigay sa kanya ng emosyonal na roller coaster, yung minsang available, minsang hindi, siya ang mas na-addict, hindi dahil gusto niya ang sakit, kundi dahil gusto niyang maintindihan ka, at habang sinusubukan ka niyang intindihin, mas lalo siyang nalulubog sa emosyon mo. Kaya ito yung sinasabi kong psychology of emotional control. Ang lalaking kalmado, hindi reactive, hindi demanding ng attention, ay nagiging emotional anchor sa isang babae, habang siya roller coaster. Ikaw naman steady. At doon niya mararamdaman na may kakaiba sa'yo. Bakit siya ganito? Bakit parang ang hirap niyang basahin, pero gusto ko siya? Bro, kapag naramdaman na yan ng babae, talo na siya.
Isa pa, ang tahimik na lalaki, hindi kailangan ng validation. Hindi mo kailangang ipangalandakan na may diskarte ka. Hindi mo kailangang ipakita na cool ka. Ang presensya mo pa lang sapat na at yung confidence na walang ingay. Mas nakakabaliw yan kaysa sa kahit anong pick-up line. Pero ito ang catch, bro. Hindi ibig sabihin ng pagiging tahimik ay passive ka o walang ginagawa. Ang tunay na tahimik na lalaki ay intentional. Pinipili niyang hindi magsalita, pero alam niyang may control siya sa sitwasyon. Pinipili niyang di maghabol kasi alam niyang sa tamang oras siya naman ang hahabulin. Halimbawa, after niyong mag-date, hindi mo kailangan agad mag-message ng "ang saya kanina" o "ingat ka." Kapag nakita niyang hindi ka nagparamdam agad, mag-iisip siya, "Okay ba ako sa kanya? Bakit parang hindi siya ganun ka-invest?" At habang iniisip niya yon, doon niya mararamdaman ang emotional craving. Yung craving na hindi dahil sa mga salita mo kundi dahil sa presence mo na biglang nawala. Kaya bro, tandaan mo to. Ang babae ay naadik sa lalaking hindi predictable, sa lalaking alam kung kailan babawiin ang atensyon at kung kailan muling magpapakita. Bro, kung umabot ka sa part na to, ibig sabihin nakarelate ka talaga. Marahil may babae kang gustong mag-message, pero pinipigilan mo sarili mong gumawa ng unang hakbang. Tandaan mo, hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa kanya. Ang katahimikan mo, yan ang sagot sa lahat ng tanong na gusto niyang malaman. Huwag mong habulin ang validation kapag hindi mo siya pinapansin, pero alam niyang kaya mo siyang kausapin, anytime dyan siya pinaka naiintriga. Kasi ang lalaking tahimik pero kontrolado ang emosyon, siya yung may tunay na kapangyarihan. Kaya simula ngayon, gamitin mo ang katahimikan hindi para magtago, kundi para iparamdam na marunong kang pumili kung kailan ka magsasalita at kung sino ang karapat-dapat makarinig sa'yo. Kung gusto mo pa ng ganitong klaseng usapan, mature, diretso, at para sa mga lalaking gustong maintindihan ang laro ng emosyon, i-like ang video, mag-subscribe ka na at pindutin mo rin yung bell para di mo ma-miss ang mga susunod kong video. At kung may naranasan kang pareho yung tipong nag-silent ka, tapos siya ang bumalik, i-comment mo sa baba, gusto kong marinig yung version mo ng kwento. Kasi dito sa channel na to, hindi tayo nagrereklamo tungkol sa babae. Pinag-aaralan natin sila at higit sa lahat pinapalakas natin sarili natin.